So, hello guys, good morning. Kadating pa lang yung aking in-order guys na ano na to guys? Pang ano daw to sa ating manalagas ng buhok guys. Kaya hindi ko pa din ano, hindi ko pa nagamit. First time ko siyang gagamitin ngayong umaga. So dumating to siya kahapon. Kaya ito siya. Atin yung bubuksan guys. In-order ko po to siya. Buy one take one pa to siya guys. In-order ko kay Miyoko Mall. Hindi ko ano nito eh. Iba man tong pangalan. So, unboxing natin guys para magamit natin kung gaano siya ka-epektibo. Yan siya guys. Ito po ay hair essential oil pala siya guys. So, ayan. Dalawa yung bin, ano ko, dalawa ang dumating guys kasi buy one take one ko yan siya. So, try natin kung ano, kung effective to siya sa aking buhok. Based kasi sa aking nakita dun sa TikTok guys. Try ko lang to kasi yun nakita ko kasi sa TikTok na maganda daw to siya. Yung mga buhok daw po na nanlagas, ito yun daw yung siyang pang-refill, pang-repair. Sabi ika nila. Ito siya guys. Ayan siya. Ayan po siya guys, oh. So, ang pangalan nito ay basta. Ilagay ko lang po dito sa aking yellow basket. Meron pala siyang cover guys. So, dali dalawa. So, ngayon, gagamitin natin yung isa. Kasi, bago naman tayo naligo. Ayan na. So, ayan nga, kitang-kita na nga yung aking scalp guys. O, tingnan mo. So, try natin kung gaano siya ka-epektibo. Ano na to? So, bale, ano lang siya guys. Para siyang oil lang siya. Iyan na natin dito sa ating ano, scalp. Kasi nagninipis ko talaga yung buhok ko. Dahil sa nung nanganak ako, nag-anuhan talaga siya ng lagas. Kaya, ilagay na ko na lang po dito sa yellow basket guys, yung aking in-order. Itong aking ginagamit ngayon. Ganito lang daw to. Kukusan lang daw to yung bawat ano. Dito. Yan, parang gagawin natin siyang baby oil sa ating buhok. First time ko to siya guys ginamit.
Ganon-ganon daw yan. Ganon-ganon. Massage-massage daw guys. Yung ating mga scalp. Kumbaga kung sa Bisaya, anit ba? Anit sa ating buhok. Ayan. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless all.